Sa baryo ng San Roque, si Ka Turing ay kinikilala bilang isang alamat sa mundo ng sabong. Sa kanyang kabataan, siya ay kilala bilang isa sa pinakamahusay na mananari at breeder ng mga tandang na mahuhusay sa diskarte at tibay. Ngunit higit sa lahat, kilala si Ka Turing dahil sa kanyang tandang na si Itim, isang matikas na manok na may makintab na itim na balahibo, matalim na mga mata, at tindig na tila laging naghahamon ng laban. Ayon sa mga matatanda, si Itim ay nagwagi sa maraming laban noong kabataan nito, pero bigla na lamang itong tumigil sa pagsali sa mga derby. Sabi ng mga matatanda, "May anting-anting daw yang si Itim," bulong ng mga tambay sa sabungan. "Hindi raw matalo yan basta't si Ka Turing ang may hawak." Sa kabila ng kasikatan ni Itim, iniwasan na ni Ka Turing na isali ito sa mga laban. Para sa kanya, si Itim ay hindi na isang panlaban, ito ay isang pamana. Sa kabilang baryo, tatlong kabataang sabungero ang nangangarap na maging mga alamat tulad ni Ka Turing. Romy, apo ni Ka Turing, may interes sa sabong, ngunit kulang pa sa karanasan. Gardo, kaibigan ni Romy, masipag ngunit padalos-dalos sa mga desisyon. Berting, isang mayabang na sabungero na laging naghahangad ng madaling tagumpay. Si Romy ay madalas pinapayuhan ni Ka Turing na magtiyaga at pag-aralan ang tamang pag-aalaga ng manok. Samantalang si Berting naman ay madalas magyabang na siya ang susunod na alamat ng sabong kahit wala pa siyang napapatunayan. "Kahit sino kaya kong talunin," sigaw ni Berting habang nagyayabang sa tambayan. Isang araw, nagkaroon ng malaking derby sa bayan. Si Berting ay sumali dala ang kanyang pinakamatikas na manok, isang Boston Roundhead na hiniram niya mula kay Mr. Chua, isang negosyanteng Intsik na kilala sa paggamit ng pera upang manalo sa sabungan. Ngunit sa kabila ng pagyayabang ni Berting, natalo siya sa unang laban. Sa galit at kahihiyan, sinisi niya si Romy at sinabing, "Kung hindi dahil sa mga kalokohan ng lolo mo, panalo na sana ako. Tinatago niya yang si Itim kasi ayaw niyang may makalamang sa kanya." Nagsimulang mag-isip si Berting ng masama. Nabalitaan niyang may mga balak si Mr. Chua na bilhin si Itim para sa malaking halaga. Nagpasya si Berting na lapitan si Mr. Chua upang mag-alok ng tulong. "Kung gusto mong makuha si Itim, ako ang bahala.
Mr. Chua. Gawin mo yan at bibigyan kita ng bahagi sa kita kapag nanalo si Itim sa darating na derby." Samantalang abala si Berting sa kanyang plano, nagpasya si Romy na humingi ng payo kay Katuring para sa kanyang unang derby. "Lolo, pwede bang turuan mo akong maghanda ng manok para sa laban?" "Hindi madaling maging sabungero, apo. Ang sabong ay hindi lang tungkol sa panalo, kundi sa disiplina at pagmamahal sa ginagawa mo." Ngunit sa kabila ng mga salita ni Katuring, nakita niya ang determinasyon sa mga mata ni Romy. "Kung gusto mong matuto, may isang bagay akong ipapamana sa'yo." Dinala ni Katuring si Romy sa likod ng kanyang manukan kung saan naroon si Itim. Sa unang tingin pa lang, naramdaman ni Romy ang kakaibang presensya ng tandang. Matikas ito. Malamlam ang mga mata, ngunit tila palaging nakikiramdam. "Ibibigay ko sa iyo si Itim, pero may tatlong kondisyon. Upang maipamana ni Katuring si Itim, kailangang malampasan ni Romy ang tatlong pagsubok. Isa, pagsubok ng pagtitiyaga. Dapat alagaan ni Romy si Itim araw-araw sa loob ng isang buwan. Walang ibang taong pwedeng humawak o magpakain dito. Dalawang pagsubok ng karunungan. Kailangang pag-aralan ni Romy ang bawat galaw ni Itim, paano ito lumusob, dumepensa, at maghintay ng tamang tiyempo. Pagsubok ng pagtitiwala. Sa huling linggo ng kanyang paghahanda, kailangang ituro ni Romy ang lahat ng kanyang natutunan kay Gardo upang patunayan na siya ay marunong magbahagi ng kaalaman. Ang tunay na alamat ay hindi lang mahusay sa laban, kundi mahusay ding magturo sa iba. Lingid sa kaalaman ni Romy, lihim na pinagmamasdan ni Berting ang bawat galaw niya sa manukan. Sa gabing tahimik, lihim siyang nagplano na pasukin ang manukan ni Katuring upang nakawin si Itim. Pagkatapos ng pag-uusap nila ni Katuring, sinimulan na ni Romy ang kanyang unang pagsubok, ang pagsubok ng pagtitiyaga. Si Romy ay binilinan ni Katuring na siya lamang ang pwedeng magpakain, maglinis ng kulungan at mag-alaga kay Itim sa loob ng isang buwan. Isa itong paraan upang matutunan ni Romy ang halaga ng tiyaga, pagmamasid, at tamang pag-aalaga. Ngunit habang pinagmamasdan ni Romy si Itim, napansin niyang tila kakaiba ang kilos ng tandang. Hindi ito basta-basta sumusunod sa kanya. Tuwing lalapit siya para magpakain, nagbabantay si Itim na tila may alam itong hindi alam ng iba. "Parang nababasa nito ang bawat galaw ko," bulong ni Romy sa sarili. Isang gabi, habang nagpapahinga si Romy, lumapit si Katuring at ikinuwento ang lihim na kasaysayan ni Itim. "Alam mo ba kung bakit espesyal si Itim? Dahil po ba sa mga panalo niya?"
Hindi lang yan, apo. Ibinunyag ni Katuring na si Itim ay nagmula sa isang bihirang bloodline na pinaghalo-halong sweater, hatch at roundhead. Ngunit higit pa sa lahi nito, may kasaysayan si Itim na nag-ugat pa noong panahon ng mga Kastila. Ayon sa kwento, may isang sabungero noon na nagngangalang Don Santiago, isang mayamang hasyendero na nagdala ng mga imported na game fowl sa Pilipinas noong panahon ng mga Espanyol. Sa mga manok ni Don Santiago, may isang tandang na kilala sa pangalang Santiago Black, isang misteryosong manok na sinasabing may taglay na kakaibang kakayahan. Ang Santiago Black ay hindi basta-basta tumatalon sa laban. Bago ito lumusob, tila pinag-aaralan muna nito ang bawat galaw ng kalaban, binabasa ang kilos ng tao, at tila alam kung kailan babanat o mag-aatras. Iyang si Itim, siya na yata ang huling inapo ng Santiago Black, kaya ingatan mo siya, Romy. Dahil dito, mas naging determinado si Romy na alagaan si Itim. Ang unang linggo ay naging mahirap para kay Romy. Si Itim ay tila hindi nagtitiwala sa kanya, palaging mailap at mahirap pakainin. Ngunit sa paglipas ng mga araw, natutunan ni Romy ang tamang paraan upang makuha ang loob ng tandang. Maingat na paggalaw. Hindi siya basta lumalapit kay Itim ng mabilis upang hindi ito mataranta. Wastong oras ng pagpapakain. Natutunan ni Romy kung kailan dapat magpakain upang masanay si Itim sa kanyang presensya. Pananatiling kalmado. Tuwing pinagmamasdan niya si Itim, natutunan niyang maging mapagmasid at mahinahon, tulad ng payo ni Katuring. Sa paglipas ng 2 linggo, unti-unting lumapit si Itim kay Romy, na tila nagsisimula ng magtiwala sa kanya. Akala ko ba mahirap mag-alaga ng manok, pero parang natututo rin ako kung paano magtiwala, katulad ni Itim. Habang si Romy ay abala sa kanyang unang pagsubok, si Berting naman ay lihim na bumalik kay Mr. Chua upang pag-usapan ang kanilang balak. Boss, may ideya ako kung paano natin makukuha si Itim. Sige, anong plano mo? Inilahad ni Berting na habang si Romy ay abala sa pag-aalaga kay Itim, plano niyang dayain ito. Kukumbinsihin niya si Gardo, ang kaibigan ni Romy, na magpanggap na may interes sa pagsasanay upang makalapit sa manukan ni Katuring. Sa ganitong paraan, malalaman nila kung paano at kailan pinakamadaling nakawin si Itim. Samantalang abala si Romy sa kanyang unang pagsubok, muling binilinan siya ni Katuring. Huwag mong pababayaan si Itim kahit saglit. Maraming gustong makuha ang tandang na yan at handa silang mandaya para lang makuha siya.
Naging seryoso si Romy sa kanyang pangako. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, si Berting at Mr. Chua ay nagmamasid na sa bawat galaw niya. "Pare, konting tiyaga na lang. Malapit na nating makuha si Itim." Gardo, "Basta walang mapapahamak ha." Berting, "Huwag kang mag-alala. Pera lang naman habol natin." Samantala, habang si Romy ay nasa loob ng manukan, muling nagtama ang tingin nila ni Itim. Sa mga matang tila nakakatagos sa kalooban, tila binibigyan ng babala si Romy ng tandang. "Parang may nararamdaman si Itim," bulong ni Romy. Habang abala si Romy sa pagsunod sa unang pagsubok, si Berting naman ay patuloy na nagbabalak ng masama. Sa pangunguna ni Mr. Chua, pinilit ni Berting na makahanap ng pagkakataong makuha si Itim, ang maalamat na tandang ni Katuring. Isang gabi, habang mahimbing na mahindi na natutulog si Romy, sumiksik si Berting sa bakuran ni Katuring. Dahan-dahan siyang lumapit sa kulungan ni Itim, dala ang isang sako upang agawin ang tandang. Walang kaalam-alam si Romy. "Kapag nakuha ko na to, ako na ang magiging alamat ng sabong," bulong ni Berting sa sarili. Ngunit habang papalapit si Berting sa kulungan ni Itim, napansin niyang tila may kakaibang aura ang tandang. Tinitigan siya ni Itim na para bang nababasa ang kanyang balak. Sa halip na mag-ingay, nanatiling tahimik si Itim, ngunit nanlilisik ang mga mata nito, tila may banta na nararamdaman si Berting. Hindi natinag si Berting. Inilabas niya ang isang piraso ng tela na binabad sa alak na may gamot upang sindakin si Itim. "Kapag nakatulog ka, akin ka na." Ngunit bago pa niya maisakatuparan ang balak, isang malalim na boses ang narinig ni Berting. "Anong ginagawa mo rito, Berting?" Lumabas si Katuring mula sa likuran ng kulungan. Hawak ang isang 2x2. Galit ang kanyang mukha, ngunit nanatili siyang kalmado. "Katuring, aakala ko po may kumakaluskos, kaya sumilip ako." Hindi naniwala si Katuring sa palusot ni Berting. "Alam kong matagal ka nang may masamang balak. Umalis ka na bago pa kita ipahuli." Sa takot, dali-daling tumakbo si Berting papalayo. Ngunit bago siya tuluyang makalayo, may isang pamilyar na boses na tumawag sa kanya. "Kahit kailan, hindi ka magtatagumpay kung panlilinlang ang puhunan mo, bata." Si Mang Cardo ay isang matandang sabungero na minsang naging matalik na kaibigan ni Katuring noong kanilang kabataan. Minsang isa rin siyang tanyag na breeder at handler. Ngunit nagkamali siya noon nang piliin niyang mandaya upang manalo sa sabungan, isang pagkakamali na nagdala sa kanya sa matinding pagsisisi.
Ka Turing, naparito ako para balaan ka. Tungkol ba ito kay Mr. Chua? Oo, masama ang balak niya. Hindi siya titigil hanggang hindi niya nakukuha si Itim at gagamitin niya si Berting para gawin ito. Inilahad ni Mang Cardo na si Mr. Chua ay kilalang mandaraya sa sabungan. Noon pa man, ginagamit na nito ang kanyang pera para dayain ang mga laban at takutin ang mga breeder. Ka Turing, alalahanin mo, noon ako ay tulad din ni Berting, sakim sa tagumpay at naniwalang pera ang susi sa panalo. Pero natutunan kong mali ako. Hindi sa manok nagmumula ang tunay na tagumpay, kundi sa kamay na nag-aalaga rito. Kinabukasan, kinausap ni Mang Cardo si Romy. Pinayuhan niya ito tungkol sa kahalagahan ng pagtitiyaga, paggalang sa tradisyon, at pagmamahal sa mga alaga. Romy, tandaan mo ito, ang tagumpay ay hindi laging nasa manok, kundi sa kamay na nag-aalaga nito. Kung may pagmamalasakit ka sa iyong mga alaga, gagantihan ka rin nila ng tagumpay. Ibinahagi rin ni Mang Cardo na si Itim ay may kakaibang katangian na bihira sa ibang tandang. Ito ay may likas na talino at marunong maghintay ng tamang tiyempo bago lumusob sa laban. Ang pagiging alamat ay hindi nakukuha sa panalo lang, kundi sa tamang desisyon at sa pagpapakumbaba. Sa paglipas ng mga araw, natapos ni Romy ang unang pagsubok. Natutunan niyang maging matiyaga at maingat sa pag-aalaga kay Itim. Ngayon naman, haharapin niya ang ikalawang pagsubok, pagsubok ng karunungan. Dito, kailangan niyang pag-aralan ang bawat galaw ni Itim kung paano ito lumusob, umatras, at gumamit ng tamang tiyempo sa bawat kilos. Ang tunay na sabungero ay marunong magbasa ng kilos ng kanyang manok at ng kanyang kalaban. Samantala, si Mr. Chua ay patuloy na nag-uutos kay Berting upang isagawa ang kanilang masamang plano. Gamitin mo si Gardo, makipagkaibigan ka ulit kay Romy, at pagdating ng tamang pagkakataon, kunin mo si Itim. Habang si Romy ay nagsasanay kasama si Itim, si Berting naman ay lihim na lumalapit kay Gardo upang hikayatin siyang tulungan sa kanilang plano. Pare, kailangan ko ng tulong mo. Konting tiyaga na lang, atin na si Itim. Pero, paano kung mahuli tayo? Huwag kang mag-alala. Wala namang maniniwala kay Romy kung magkaibigan tayo, di ba? Habang pinagpaplanuhan ni Berting ang traidor na hakbang, si Itim ay nakamasid mula sa kanyang kulungan, tahimik ngunit tila may nararamdaman itong panganib.
Ang tunay na laban ay paparating na. Matapos magtagumpay sa unang pagsubok ng pagtitiyaga, haharapin na ni Romy ang ikalawang pagsubok, ang pagsubok ng karunungan. Isang umaga, habang pinapakain ni Romy si Itim, lumapit sa kanya si Ka Turing. "Apo, kung gusto mong maging mahusay na sabungero, hindi sapat na alagaan mo lang ang manok mo. Kailangang matuto kang umunawa ng kilos ng kalaban." "Paano po iyon, Lolo?" "May mga tandang na mabilis, may mga tandang na malakas, pero si Itim ay iba. Hindi siya umaasa sa bilis o lakas lang, siya ay marunong maghintay." Naguguluhan si Romy sa sinabi ni Ka Turing, pero determinado siyang matuto. Ipinakita ni Ka Turing ang isang natatanging paraan ng pagsasanay kay Romy. Dinala niya ito sa isang bakuran kung saan may dalawang tandang na mahilig lumaban sa isa't isa sa pagitan ng kulungan. "Pansinin mo, Romy. Yung isa, palaging unang sumusugod, pero pansinin mo si Itim kapag kalaban niya ang ganyang tandang." Nagmasid si Romy habang pinakawalan ni Ka Turing si Itim sa maliit na arena. Ang kalaban ni Itim ay isang agresibong tandang na mabilis sumugod. Sa halip na lumusob agad, si Itim ay umatras ng kaunti, pinagmamasdan ang bawat galaw ng kalaban. Ilang beses na tinangkang salakayin ng kalaban si Itim, pero mahina lamang ang mga palo nito dahil hindi nito matiyempuhan ang tamang pagkakataon. Maya-maya pa, nang mapansin ni Itim na bumagal ang kalaban dahil sa pagod, dito na ito biglang umatake, isang mabilis, ngunit tiyak na palo sa ulo ng kalaban ang nagtapos sa laban. Apo, ito ang sikreto ni Itim, hindi siya basta sumasalakay. Pinag-aaralan niya ang kilos ng kalaban at hinihintay ang tamang pagkakataon bago lumusob. Sa mga sumunod na araw, araw-araw na pinagmasdan ni Romy si Itim. Natutunan niya kung paano magbasa ng galaw ng kalaban, paano ito sumugod, umatras, at bumabagal kapag napapagod. Pinag-aralan din niya kung paano si Itim ay nakikilala ang mahihinang bahagi ng kalaban at ginagamit ito sa kanyang diskarte. Nalaman niya na si Itim ay hindi basta-basta lumulusob. Siya ay matiyaga at marunong maghintay ng tamang tiyempo. "Lolo, tama ka. Hindi pala puro bilis o lakas ang mahalaga. Kailangan ding maging matalino at mahinahon."
Isang hapon, habang abala si Romy sa pagsasanay, lumapit si Gardo, ang dating kaibigan ni Romy na minsang naging kakampi ni Berting. "Romy, may kailangan akong sabihin sa'yo." Nag-aalangan si Romy na pakinggan si Gardo, ngunit lumapit si Katuring upang makinig din. "Pasensya na sa mga nagawa ko noon. Nagpadala ako sa mga pangako ni Berting at Mr. Chua. Pero nalaman kong may mas masama pa pala silang balak. Hindi lang si Itim ang gusto nila. Gusto rin nilang saktan kayo para matakot kayo at sumuko." Nag-aalangan si Romy kung dapat ba niyang pagkatiwalaan si Gardo, pero sumagot si Katuring. "Ang bawat tao ay may pagkakataong magbago, Romy. Kung nagsisisi siya, dapat nating bigyan ng pagkakataon." Mula noon, tinanggap ni Romy si Gardo bilang kakampi. Si Gardo ay nagsilbing tagapagbantay sa manukan upang matiyak na hindi makakapasok si Berting o si Mr. Chua. Samantala, si Berting ay muling kinausap ni Mr. Chua matapos mabigo sa unang tangkang pagnanakaw. "Kung hindi mo maangkin si Itim, siguraduhin mong hindi na ito makakalaro sa derby." Bumuo ng mas mapanganib na plano si Berting. Sisirain niya ang kulungan ni Itim at gagawin ang lahat upang masaktan ang tandang bago pa man ito makasali sa derby. Habang nagbabantay si Gardo sa manukan, napansin niya si Berting na nagmamasid mula sa dilim. Sa kabila ng paghingi niya ng tawad, halatang hindi pa rin sumusuko si Berting sa kanyang masamang balak. "Ang laban ay hindi pa tapos," bulong ni Berting habang nililinang ang kanyang plano. Samantala, si Romy ay masigasig pa ring nagpa-practice. Kasama si Itim, hindi alam na ang kanyang kalaban ay naghahanda rin ng mas masamang plano. Dumating na ang pinakahihintay na araw ng malaking derby sa bayan. Ang sabungan ay puno ng mga tao, mga veteranong sabungero, baguhang mananari, at mga negosyanteng gaya ni Mr. Chua na naglalagay ng malalaking pusta. Sa isang sulok, nakaupo si Katuring habang tahimik na pinagmamasdan si Romy na naghahanda kay Itim. "Romy, tandaan mo, ang laban ay panalo sa isip bago sa galaw. Huwag kang magmadali. Basahin mo ang bawat kilos ng kalaban." "Opo, Lolo, ipapakita ko po kung ano ang natutunan ko." Samantala, sa kabilang panig ng sabungan, si Berting ay may halatang kumpiyansang nangiti sa labi. Sa kanyang tabi ay si Mr. Chua na may masamang plano upang sirain si Romy at Itim.
Tandaan mo, Berting, itong manok na ito ay sinanay kong sumugod kaagad para gulatin si Itim. Kapag napatumba mo siya sa unang salpok, siguradong panalo tayo. Unang sabak ni Romy at ni Itim. Kalaban nila ang isang Boston Roundhead na kilala sa bilis at agresyon. Sa hudyat ng tagapagpatama, mabilis na sumugod ang kalaban ni Itim. Ngunit sa halip na makipagsabayan, umatras si Itim, naghintay, at pinag-aralan ang bawat galaw ng kalaban. Makalipas ang ilang segundo, napagod ang Boston Roundhead sa mga patama nitong walang tinatamaan. Sa sandaling bumagal ito, biglang lumusob si Itim, isang mabilis na palo sa leeg ng kalaban ang nagtapos ng laban. Panalo si Itim sa unang laban. Sa pangalawang laban, nakalaban ni Itim ang isang malakas at matibay na Gray. Ang Gray na ito ay kilala sa tibay sa palo at liksi sa galaw. Muling umatras si Itim sa simula ng laban. Nagmukhang tila natatakot ito. Ngunit sa totoo'y pinag-aaralan ni Itim kung kailan ito dapat umatake. Nang biglang nagkamali sa paglusob ang Gray, dito na umatake si Itim. Isang mabilis na palo sa pakpak at isa pa sa ulo ang nagtapos sa laban. Dalawang sunod na panalo para kay Itim. Dumating na ang pinakahihintay na sagupaan, Itim laban sa manok ni Berting. Ang manok ni Berting ay isang magulang na sweater na sinanay ni Mr. Chua upang sumugod sa unang salpok. Sa hudyat ng laban, agad na sumugod ang manok ni Berting na parang kidlat. Tumama ito sa dibdib ni Itim, dahilan upang mawalan ito ng balanse. Huwag kang magpadala sa kaba. Alalahanin mo ang payo ni Lolo. Sa kabila ng sugat ni Itim, nanatili itong mahinahon. Unti-unti nitong pinilit na bumangon habang ang manok ni Berting ay patuloy sa pag-atake. Maya-maya, nagsimula ng mabagal ang kilos ng manok ni Berting. Napagod ito sa sunod-sunod na pagsalakay. Ngayon na, Romy, ito na ang tamang pagkakataon. Gamit ang natutunang diskarte, inutusan ni Romy si Itim na umatake. Sa isang mabilis na paglusob, hinuli ni Itim ang mahihinang bahagi ng kalaban. Isang palo sa likod ng leeg at isa pa sa ilalim ng pakpak ang tuluyang nagpabagsak sa manok ni Berting. Panalo si Romy at Itim! Habang nagdiriwang sina Romy at Katuring, lumapit si Berting na tila nanghihina. Patawad, Romy! Patawad, Katuring! Nagpadala ako sa kasakiman. Ang mahalaga, Berting, ay natuto ka sa pagkakamali mo. Nang marinig ito ni Mr. Chua, galit siyang lumayo sa sabungan, hindi matanggap ang kanyang pagkatalo.
Huwag kang mag-alala, Ka Turing. Hindi na makakabalik si Mr. Chua rito. Kilala ko siya. Mahilig sa panlilinlang, pero bihirang bumalik kapag nabigo. Sa pagtatapos ng araw, binigyan ni Ka Turing ng papuri si Romy. Ngayon, apo, handa ka nang maging isang tunay na sabungero, hindi dahil sa panalo mo, kundi dahil natutunan mong gamitin ang tamang diskarte at manatiling kalmado sa gitna ng pagsubok. Ngumiti si Romy habang hinahaplos ang mga balahibo ni Itim. Alam niyang hindi lamang panalo sa sabungan ang nakuha niya, kundi isang aral na dadalhin niya sa buong buhay. Tama ka, Lolo, ang tunay na laban ay panalo sa isip bago sa galaw.